Good day, guys. Uh, review lang tayo tungkol sa ating mga unit, guys. Marami pa kasing nagtatanong kung ano ang pinagkaiba ng firearms sa airgun at kung ano ang definition ng firearms. So kapag definition ng pag-uusapan, definition ng firearms guys ay nasa batas natin yan sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act one one seven six six or under New Law Republic Act one zero five nine one. Firearms refers to any handheld or portable weapon, whether a small arm or light weapon, that expels or designed to expel a bullet, shot, slug, missile, or any projectile which is discharged by means of expansive forces of gases from burning gunpowder or other form of combustions or any similar instrument or implement. Purposes of this act, the barrel, frame or receiver is considered a firearm. Yan po ang definition ng firearms, mga master. So ang mga unit natin, mga master, ay hindi considered as a firearm at hindi ito hinuhuli dahil malinaw po sa batas na ang hinuhuli ay ang mga deadly weapon na katulad ng gunpowder or any kind of explosions or any expansive forces of gas from burning gunpowder or other form of combustions or any similar instrument or implement. Ang airgun natin guys ay di bomba, di hangin. Hindi po ito part ng explosions or gunpowder na dapat hinuhuli. But in election period guys, ito po ay kasama sa mga hinuhuli as election gun ban dahil pwede itong gamitin sa mga illegal activities. Kaya natin ito tinatago tuwing eleksyon. At maaari din itong hulihin sa atin guys kahit airgun lang, mga master, on during travel. So para makaiwas tayo sa hulihan na magaganap ay pwede natin itong kuhaan ng registration for the purpose of legality on having our toy. Otherwise, pwede po itong i-confiscate ng authority once na nakita nila at dala mo on during travel. So meron tayong pang one time registered dito guys para sa travel purposes, para iwas huli guys. Dahil ang ating one time register, ang purpose niyan ay ang nagpapatunay na Ang unit na dala-dala natin ay naka-registered sa P N P F A O at authorized na tayo lang ang humahawak, tayong nagmamay-ari ng unit. So yun lang muna ang review natin ngayong araw na to guys.
Dapat daw ay hinuhuli ang ating mga P C P airgun dahil ito daw ay nakakamatay.
At maraming maraming salamat sa pakikinood at pakikinig ng aking mga video. Mabuhay po kayo. God bless po para sa ating lahat.